Hey guys, uh, magandang hapon po sa ating lahat guys. Uh, welcome back to my channel. Ah, ito guys, no, uh, itong ano natin, yung isang cellphone natin guys, ang problema ko doon, walang ano, wala siyang sounds. Di ko alam guys kung ano, kung nag-upload ako dyan sa isang cellphone, wala siyang sounds, wala siyang sounds guys. Kaya ah, uh, diba nag-comment ako dyan na ano, Uh, problema talaga, walang sounds yung cellphone ko, kaya lumipat tayo dito sa isang cellphone. Yung isang cellphone ko na ito guys, ano to eh, uh, sira yung battery nito, lumulubo yung battery sa likod, pero ano pa naman siya, kaya pa naman siyang ano, uh, gamitin. Kaso lang hindi nakikita yung mga picture iba, kasi nga lumulubo yung ano, lumulubo yung battery. Kaya pinagtsatsagaan ko na lang ito, ano, pinagtsatsagaan ko lang yung cellphone na to. Kaya sa, sa lahat po ng ano, no, uh, sa lahat po ng mga ghost hunter dyan sa Mindanao, shout out po sa inyo lahat, lalong lalo na kay ano, uh, kay Madam Glory, o sa lahat po ng mga kakilala natin guys sa Y T, shout out po sa inyo lahat. Uh, shout out din kay ano, kay Colonel Boy Bosita, shout out sa iyo idol. Uh, pati kay ano, kay H P G, Uh, Violators T V, uh, shout out. Pareño T V, Moto, Moto Patrol Vlog, shout out. Uh, Boss Colonel Bosita, shout out. Saludo ako sa iyo, idol. Uh, Madam Lori, shout out sa iyo, Madam Lori. Pasensya ka na. Yung isang cellphone ko, Madam, uh, siyang, yung cellphone ko ito, Madam Lori, yung ginagamit ko sa pag-vlog. Uh, lumulobo yung battery. Di ko alam, Madam Lori, kung paano ko ito ipapayo dahil wala po akong pera. Wala akong ano, wala po akong Uh, wala akong trabaho, kaya sa hatid sundo lang ako dito sa kasama ko sa trabaho. Kaya walang wala talaga, kaya hindi ko alam kung kailan ko maipaayos itong uh, cellphone ko na ito, kasi nga lumulobo yung battery. So minsan umiinit, kaya natatakot ako. Pero okay naman siya. Kahit pa, kahit ano, kahit pa paano, na, nagagamit ko naman yung ano, itong cellphone na ito. Pero itong cellphone ito, ito guys, ito, ito. Ito guys, yung ano, uh, pinaglulumaan ito, ang problema, uh, wala siyang sounds. Eh, nagbablog ako, ito yung gamit ko, nung pag-upload ko na, wala talaga siyang sound, kaya hindi ko alam. Pero ano, ah, Uh, nung yung ibang video, pag nilalagyan mo siya ng headset, meron siyang sounds. Pero yung mga video ko na ina-upload, wala talagang sounds. Uh, talagang pipi talaga siya. Kahit lalagyan mo siya ng headset, wala talaga. Kaya kailangan ko itong ano, need ko to na ipapaayos. Kasi nga itong cellphone ko na ito na ginagamit na ito, ay ano, ah, lumulubo yung battery. Kaya hindi ko alam kung, kung kailan ko maipapayos. Dahil wala pa tayo pampapayos guys, no? Guys, pasensya na kayo guys, no? Ah, wala po akong upload na video ngayon. Hindi ko alam kung kailan ako makapag-upload. Kaya tsaga-tsaga lang po tayo muna guys, no? Walang wala talaga ako guys, no? Hindi ko kaya hindi ko alam kung kailan ako makapag-upload. Mga ganun. Hindi ko alam guys. Uh, basta abang-abangan nyo na lang. Guys, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Please like and share and subscribe my YouTube channel, Carlo J P Vlog. Pasensya na kayo guys kung hindi po ako nakapag-upload dahil may problema po yung cellphone ko. Hindi ko alam kung kailan po ipapayos. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.